Hello, maayong adlaw sa tanan and welcome to the Math Room. So ato ang topic today is all about subtraction of integers. So kaning subtraction of integers, tulo lang jud yung timan-an ani, tulo ka letra, KFC. Familiar man siguro mo ang KFC nga kananan. Dumdumi ra jud na ninyo pag subtraction na gani of integers, KFC jud ta. So kanang K is for keep, i-keep nimo ang first term. Ang kanang F, flip. Pasabot, i-flip nimo ang operation. So, subtraction man ang operation, himuon nimo siyang addition. Sunod, C is for change. Unsa man ang change? Imong usbon ang sign sa ikaduha nga term. Ang ikaduha ra ha, balik ko na ko, ikaduha ra, kanang una nga term, i-keep ra na nimo. Sige, tagaan ta may example para mas madali og mas madali jud masabtan. Okay. We have here 5.3 minus negative 8.1. So, keep. Ingon man si K, keep. So, ato ra lang kopyahon ng 5.3. Di ra na siya mausab. Sunod, flip. I-flip nimo ang operation. Subtraction man na, himuon na to siyang addition. Sunod, change. I-change ang sign sa ikaduha ni nga term. So, ang sign aning 8.1 kay negative man, himuon na to na siyang positive 8.1. Ana ra kadali. Human nimo din ang i-plus 5.3 plus 8.1 is equal to 13.4. Mauna day na imong final answer. Kung dili mo kabalo unsaon pag-plus anang decimal numbers, tanawa to kung isa ka video na ako'y video ana unsaon na pag-plus ang decimal numbers. Dali ra jud kaayo na. Okay, tagaan na pud ta mo lain nga example. Let's have 7.2 minus 4.4. O, kani. Follow lang gyapon ta. K is keep. I-keep na to ang first term. So, di na to na otro ko ng 7.2. Human flip, i-flip nimo ang operation. Kuan man ni, subtraction, himo na to na siyang addition. Human change, change the sign sa ikaduha nga term. Kaning 4.4 kay positive man na siya, himuon na to na siyang negative. So, parenthesis, negative 4.4. Human, atong i-follow ang rules of addition. Pareha nang naunang example, gi-add na to. Kani siya 7.2 plus negative 4.4, i-follow na to ang rules of addition. Kaya yung operation na himo na mga addition. So, kana siya 7.2 o 4.4, di man siya parag sign, kaya ang 4.4 negative man na. So, imo siyang i-subtract. Mao na siya rule sa addition. Kung dili pareha lang sign, imo siya i-subtract. Naa po ko video na tanawa to ninyo aron makabalo mo. So, 7.2 plus negative 4.4, the answer is 2.8. Ana ra kasayon, mga langga. Okay, bye. See you in my next video.